Papamanhid ng kamay mo, kailan pa yan?
Matagal na po ito ako.
Ah, matagal na.
Opo.
Okay.
Nung ginamot niyo po ako, medyo nawala tapos meron na naman po.
Nawala na naman, tapos meron na naman.
Opo.
Talagang binabalikan ka, no?
Babalikan din kami yata sa bahay namin.
Hindi, yung bahay ninyo, actually, siya magsasabi mismo kasi ito, pinapasukan to. Siya magsasabi kung talagang meron. Totoo naman, wala na talaga sa bahay nyo at clearing doon. Kaya lang, sa labas mo nakuha yan. Ito natin yan.
Ibig sabihin, bumibili ng barbecue yun sa'yo. <laughs> Tinusok pa yun tiyan ko.
Ha? Ano, madam?
Ako po.
Bumibili ng barbecue sa manugang ko.
Hmm, ganun ba?
Oh.
Eh, diyan natin malalaman. Pero tumpak yun nasa isip mo. <laughs> Okay. Satur! Puh!
Ay!
Hmm, aalisin mo nilagay mo dito ha. Aalisin mo na ha.
Aray!
Aalisin mo na.
Ay!
Oh, bakit mo ba binibigyan ng sakit to?
Aray! Aray!
Dahil, ha?
Aray! Ay!
Dahil, dahil, inggit galit.
Aray! Ah! Inggit!
Nainggit. O, tanggalin mo to.
Ay!
Ganun mo, ganun mo, ganun, ganun. Yan, ganyan. Sige, tanggalin mo yan. Sige.
Ay!
Ay, ang dami mo nilagay. Sige pa.
Ang gala.
Sige pa, konti pa. Mm, madadala ka na. Kilala mo ako, hindi? O, magpapakilala ako ha. Ako si Apo Chalyn, taga dito sa Zambales. Ayoko inaano yung mga taga-lugar ko ha. Ha? Sige, baklas, baklas, bilisan. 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 Baklas. Sige pa.
Ano kaya reason naman niya, mainggit pa siya. Hindi siya maghanap buhay.
Inggit, inggit, madam. Inggit to. Sige pa.
Iisa kaya yung tumira sa aming dalawa.
Hindi po, iba yun sa inyo. Ma'am, pakalagay na lang ng tubig doon, ma'am. Ma'am, doon, oh. Diyan. Yan. Sige, baklas, baklas. Mm, mag... Ah, huwag kang gaganyan-ganyan umiyak sa akin. Tama na. Pero yung ginagawa nyo sa tao, sige lang ng sige. Ngayon, pag nahuhuli kayo, akala nyo,
Hindi siya nagpapahinga!
ha?
Hindi siya nagpapahinga!
Hindi siya nagpapahinga.
Araw-araw siya nagtitinda!
Araw-araw siyang
Araw-araw siya nagtitinda!
nagtitinda. Sige, baklas. Sige, baklas na pala. O, ibabalik ko nilagay mo rito, ha? O, konti na lang. Konti. Sa ulo, sa ulo. Meron ka nilagay, oh. Yan, ganyan. Sige, sa ulo.
Kaya pala sabi niya, masakit ulo ko, mang.
Sige, tanggalin mo lahat. Baklas. Baklas. O, konti na lang. Pasensya lang tayo, ha? O, ngayon, kilala mo na ako. Gusto mo, puntahan kita sa inyo? Magharap tayong dalawa. Gusto mo? Wag. Dahil, ha?
Hindi ko na siya gagalawin!
Hindi mo na siya gagalawin. Pero, ibabalik ko kung ano nilagay mo rito, ha? Ha?
Kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Nahuli kita ha. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa taong ito at parusahan. San Utraquis, Akle. Pangalan nito.
Ha?
Pangalan.
Jenalyn.
Sa ngalan ni Jesus, Jenalyn, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Pakiubos po.
Ano ba yan mga yan?
Ito po, uh, isang babae ang napakasipag mag mag-anap buhay sa araw-araw. Ngayon po may naiinggit, talagang biniraw siya. Ngayon, uh, ako nang bahala kung anong ginawa sa kanya at ibabalik natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta, patuloy na sumusuporta sa akin mga kapanalig, mga ka-idol. Sa mga followers ko dyan sa mga money hunt, paki-follow naman po ako at paki-share ang ating mga video upang marami pa po tayong uh, makapanood ng ating mga video. At sa mga ilalapag ko po, maging sa sa money hunt, sa paggagamot ko, panoorin niyo po upang nasa ganun may idea kayo kung magpapagamot kayo sa akin. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Rap, Apo Marwin, mga team Apo yan, kay Apo Rosita, Mamelo Ligario, Sis Mike, and Brother Jajan. Magandang umaga.
Ano ko yan?
Ano kayo?